Lumago ang ekonomiya ng Pilipinas sa five point four percent sa unang bahagi ng twenty twenty-five. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Dahil dyan, pumangalawa ang bansa sa may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Asia. Si Christian Bascones sa detalye.
Lumago ang ekonomiya ng Pilipinas sa unang bahagi ng twenty twenty-five. Mas maraming negosyo ang umunlad, mas maraming trabaho ang nabuksan, at mas maraming Pilipino ang nagkaroon ng sapat na kita. Ang five point four percent na paglago ng gross domestic product o G D P ay nangangahulugang mas aktibong ekonomiya, mas maraming produkto at serbisyo, at mas malawak na oportunidad para sa lahat. Pumangalawa ang Pilipinas sa pinakamabilis lumago sa Asia, kapantay ng China at mas mabilis kaysa Indonesia at Malaysia. Tumibay ang ekonomiya dahil sa sigla ng turismo, pagtaas ng consumer o domestic spending at tuloy-tuloy na infrastruktura mula sa Build Better More program.
Domestic demand remained a key pillar of growth, expanding by six point seven percent, up from five point four percent in the previous quarter. Easing food inflation supported household final consumption, which grew by five point three percent.
Para sa karaniwang Pilipino, ang ganitong paglago ay nangangahulugang mas maraming trabaho, mas maayos na serbisyo at mas tiyak na kinabukasan. Ang lahat ng ito ay bunga ng matatag at maingat na pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy na gumagabay sa ekonomiya tungo sa mas mabilis at makataong pag-unlad. Malaking tulong para sa bawat pamilyang Pilipino ang pagbaba ng presyo ng mga bilihin tulad ng bigas na resulta ng mga programa ng pamahalaan.
Nung dati po, ano, nakakale, na five thousand po yung ano namin, yung budget. Ngayon po nakalis kasi po bumaba, medyo bumaba na po yung mga bilihin, kagaya na lang po ng bigas.
Opo, mas malaki talaga yung katipiran kaysa noon. Lalo siguro kung mayroon pa dyan mababa sa thirty-six. Dati kasi binibili ko forty, forty-five, yung pinakamababa noon, nakabili nga ako sixty. Ngayon, malaki talaga naititipid ko sa bigas lang.
Sa tuloy-tuloy na pagtutok ng administrasyon sa ekonomiya at serbisyo, asahan ng mga Pilipino na mas marami pang mga mamamayan ang makikinabang sa pag-angat ng bansa.
Ang gusto talaga namin is uh, uh, to really have, to really carve a niche, no, dito sa uh, sa A I landscape, no. But uh, of course, uh, there's still a lot that uh, we need to do. Pero we think that uh, we're not really starting from scratch, no? Kasi marami na rin naman tayo in terms of the manpower. We just need to upskill pa rin uh, yung sa ano, yung sa A I natin.
Christian Bascones para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.